Have a nice day, mga langga. Ngayon, samahan niyo kami sa aming ordinaryong araw dito sa bukid. Pagkatapos namin magkape, ay naghanap na ako ng pwede naming maulam or gulayin dito sa paligid. Tumingin na nga rin ako dito sa ilalim ng aming sayutihan kasi akala ko wala ng bunga, pero ito meron pa pala. Akala ko kasi hindi na ito mamumunga gawa nga ng sobrang init. Pero ayan, marami akong nakukuha at meron pang susunod na pwede pang i-harvest. Tinanim ko po kasi yan 9 months ago. And then, meron din po tayong okra dito. Tinanim to ni Boss in itong January lang. Tapos akala namin hindi rin mamunga kasi sobrang init nga po ay nakita nyo naman yung lupa, sobrang dry. Pero ayan, nagbigay pa rin siya ng bunga, so makakain tayo. Sana lang talaga ay tuloy-tuloy na yung ulan ngayon para mag-survive pa yung iba nating mga pananim. Tapos nanguha na rin ako ng tanglad para ilagay natin sa malunggay. Punta naman tayo dito sa likurang bahagi. Ito, tuloy-tuloy pa rin yung pagpamunga ng ating talong. So tinanim ko to, mga langga, mga 1 year ago na. Hanggang ngayon nagbibigay pa rin siya ng bunga. Ilagay ko pa nga po yan sa pot. Dahil nung time na nagtanim ako nito, malakas talaga hangin and gusto ko safe lang kaya pwede kong ilipat kahit saan. Ito na nga, mga langga, super blessed dahil napuno na yung ating basket. Konti lang yung kinukuha namin everyday, mga langga, para laging fresh yung ating gulay. And mao na ni, pila ra may istorya. So natapos na rin tayo magluto at eto na, ready na ang ating breakfast. Araw-araw, mga langga, ganito lang kasimple ang aming routine. Manguha ng gulay at magluto at magluto din ng tuyo. Hindi talaga nawawala sa probinsya ang tuyo kasi pambansang ulam namin yan dito. Kahit papano, mga langga, kapag nasa probinsya ka, tas mahilig ka magtanim-tanim ng mga gulay, palagi ka talagang may ulam. Or kahit nasa bayan naman, pwede kayo magtanim-tanim lalo na kung malaki yung space nyo. Uso na rin yun ha, yung mga gulay, ilagay sa pot. Yun nga lang ang mahirap din, maghahanap pa kayo ng lupa. Anyway, mga langga, kain po tayo. So ayan, ganyan lang talaga kasimple and sobrang sarap na sarap na ako sa ulam na yan, mga langga. Basta marunong lang din tayo makontento at kung ano yung naihanda sa mesa. And yun, after namin kumain, mga langga, ay naghugas na rin ako ng plato. And pagkatapos kasi namin kumain, minsan si Bunso gustong-gusto na matulog kaya dinuduyan ko muna siya. And ako naman magtuloy-tuloy na sa mga ginagawa. And habang tulog siya, mga langga, ito naman ang ginagawa ko. Itong lagayan namin ng mga utensils ay lilinisan ko. Medyo madumi na rin kasi to at maalikabok na, kaya ito hugasan natin. Ito ay matagal na, mga langga, kaya kung napansin nyo, sira na talaga, nag-crack na at nasira na yung kanyang door. Nabasag kasi yung pintuan, kaya open na lang siya at syempre napapasukan ng kung ano-ano. Sana makabili na rin ako ng bago at mapapalitan na. Gusto ko yung safe talaga yung mga kutsara at mga pinggan namin na hindi nagagapangan ng ipis. Naghahanap-hanap pa ako ng maganda sa online, sana makahanap tayo. And ito na, malinis na siya, mga langga. So ayan, napatuyo ko na rin yan at ibalik ko na nga yung mga pinggan namin dyan. Minsan ko lang din kasi ito nililinis talaga yung buong linis kasi marupok na siya, mga langga, at ayaw kong ilipat ng ilipat, baka matuluyan. Sabay na rin nating linisan tong lumang divider, lagay ko dito yung mga kaldero. Yan lang naman ang ganap ko today, mga langga. Kung nagustuhan nyo, paki-follow and share. Thank you for watching. Bye-bye!